Hindi po totoo yun na bawat tao may anghel de la guardia o may guardian angel. Ang nasa Biblia po ito, thirty-four siyete ng awit.
Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila.
Ang mga tao po na mayroong gwardyang anghel, yung mga natatakot sa Diyos. Yung mga taong walang takot sa Diyos, kaya nga walang takot yon dahil walang anghel de la guardia yon. Ang nakagwardiya ron, mga anghel ng demonyo. Kaya ang ginagawa nun, puro paglabag sa Diyos. Basahin natin ang Efeso dos dos.
Na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway.
Meron pong espiritu na gumagawa sa mga anak ng pagsuway. May espiritong nagpapakilos dun sa mga masuwayin sa Diyos. Yun ang gumagawa sa kanila para sila'y sumuway ng sumuway. So wala silang anghel de la guardia kasi kung may anghel de la guardia ka, eh pipigilan ka nung anghel de la guardia na sumuway ka o lumabag ka sa Diyos. Eh ba't merong mga tao labag ng labag sa Diyos ang ginagawa? Ah, babaero, lasenggo, mamamatay tao, mga drug addict. May anghel de la guardia po ba yon? May espiritong sumasama sa mga yon para sila'y gumawa ng pagsuway. Ulitin natin yung dos-dos ng Efeso.
Na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway.
Ayan. The spirit that worketh in the children of disobedience. Disobedience to God is caused by spirits. Ang nagpapagawa para ang isang tao'y lumabag at magrebelyon sa Diyos ay mga espiritu. Anong espiritu yan? Basahin natin ng Lucas eight uno.
At nangyari, pagkatapos ng kaunting panahon na siya'y naglalakad sa mga bayan at mga nayon, na ipinangangaral at dinadala ang mabubuting balita ng kaharian ng Diyos, at kasama niya ang labing dalawa. At ang ilang babae na pinagaling sa masasamang espiritu at sa mga sakit, si Maria na tinatawag na Magdalena, na sa kanya'y pitong demonyo ang nagsilabas.
So, ang mga espiritu na yan ay mga demonyo na gumagawa ng pagsuway kagaya ni Maria Magdalena nung hindi pa niya nakikilala si Kristo, isang napakasamang babae ni Maria Magdalena.
Kaya, kaya pala siya masama, pitong demonyong nakatahan sa kanya. Merong pitong espiritu ng, kasi yan pong demonyo, mga espiritu yan eh. labing-sais ng Apokalipsis, versikulo fourteen.
Sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaparooon.
Yan pong mga demonyo ay espiritu yan. Sabi ng salita ng Diyos, sila'y mga espiritu ng mga demonyo at pito ron ang tumahan kay Maria Magdalena. Kasi wala siyang anghel de la guardia noon dahil wala siyang takot sa Diyos. Kaya siya naging masamang babae. Kaya hindi po totoo na lahat ng tao may anghel de la guardia.